Meng, halika na, Meng. Mengay, halika na.
Nasa si May. Ito, parang nabitin din.
Uy!
Oh.
Quick change agad.
Yan, ayaw, Alden.
Oh, Alden, ayaw mo ng ano ah. Ayaw mo na maikli. Oh, ayan, oh, mahaba.
Oh, ayan.
Oh.
Okay na sa'yo yan.
Ano? Okay na ba? Baka
Kulang na lang magtinda ng DVD to.
Okay.
Okay na ba?
Alden, okay na?
Okay na, kuya.
Okay na,
But,
Ano?
oh.
sumobra naman yata.
Eh, gusto mo, ayaw mo nakalitaw yung dibdib, ayaw mo nakalitaw yung paa.
Oo nga.
Ayan, kaprasong braso na lang to,
Uy!
Ayaw mo may balat.
ha? Baka ipagdamot mo pa to, ha?
Hindi, okay na yan, Kuya Jose.
Okay na ba?
Hindi raw ba pwedeng naka-long sleeve?
Okay na.
Yun nga po, bossing, naisip ko kaso medyo malamig dito sa barangay eh. <laughs> Baka lumawa, tubuan ako ng kangkong sa kilikili.
Oo.
Ayan, hintay natin
Okay na, okay na.
Okay na. Masyado naman mahaba.
magputik-putik to.
Like, below the knee, above the knee, okay lang yan.
Ay, ganon. Ayaw mo ng ganito?
Ah.
Pwede rin naman.
Sobra na mahaba.
Kaya lang, hindi kasi naiinitan ka eh.
Para balot na balot talaga.
Baka mainitan ka sa suit mo.
Eh di,
Eh, baka kasi ayaw mo makitaan ako or ano.
Oh, at least pares tayo ng inner shirt. Ah.
Ay, oo nga.